Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, nakasmile na naman ang inyong lingkod na si Ate J B, no? Ah, nakasmile tayo kahit medyo may maliit po ako na problema ba? <laughs> Ewan ko kung matatawag ba ito na problema kaibigan, no? Pero ang masasabi ko lang talaga na may nagawa na naman akong pagkakamali. Ayaw ko po sana itong gawa ng vlog, pero hindi lang kasi isang beses, no? This time, this is the second time. Pangalawang beses na po akong nagkamali, dear friends. Kaya gagawan ko na talaga ng vlog kasi alam ko makakatulong rin po ito sa inyo, no? Parang isang uh, useful tips, useful advice na rin, no? Para hindi talaga malugi ang inyong negosyo. May ginagawa kasi ko kaibigan na, again, another pagkakamali. Pero before natin ito pag-usapan, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyo pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo, no? May, mang, may <laughs> mga pangyayari po dito sa aking tindahan. Again, may isa na naman po akong pagkakamali na nagawa. Nagawa ko, uh, nung una po, no, isang, uh, nung unang business na nagawa ko po ito just nearly two months back. Siguro kung hindi ako nagkakamali, April ata yun. And then, nagkamali na naman ako ngayon. <laughs> Buti na lang, hindi malaki talaga yun yung, ay, iwan ko kung malulugi ba si Ate J B, no? Siguro malulugi ako, pero kaunti lang. And I, I really learned from my mistake, kaibigan, no, mistakes. So, another lesson learned, no, ni Ate J B. Kaya naman, ibabahagi ko po ito sa inyo. Para naman malaman nyo, kaibigan, no? Para naman ma-remind ko kayo na may mga bagay na sa uh, minsan nakakaligtaan natin, no? Unknowingly, nagagawa natin na talagang maka... Oh my God, ang hirap pagtagalog. Talagang ma, mapapahamak or makakaham. Ah, basta <laughs> mapahamak yung ating negosyo. Ayan, ang hirap pagtagalog, kaibigan. No, Bisaya po kasi ang inyong lingkod si Ate J B. Pasensya na ha. Basta, ang bagay nito kaibigan, basta pag ginawa mo, lalo na always or most of the time, sigurado talaga, ah, ninety-nine point nine percent malulugi ang iyong negosyo at siguro magsasara. Kaya sana kaibigan ha, iwasan nyo na magawa ang bagay na ito. Ngayon ipapakita ko na sa inyo, dear friends, kung ano yung tinutukoy ni Ate J B na isa kong malaking pagkakamali na dapat huwag mo ring gawin.
Ayan mga kaibigan, dumating na naman, no, si grocery, dear friends. So three times po siyang nagde-deliver sa isang linggo. And kaibigan, oh my goodness, nagkamali na naman si Ate J B. Tingnan nyo, dear friends, sa ipapakita ko yung resibo. Tingnan nyo, no, si Mundi Ah, ano bang tawag natin ito? Mundi uh, eggnog. <laughs> My goodness, bakit no? Nissen, Nissen eggnog cookies, dear friends. My goodness, tingnan nyo. Isang box pala yung napindot ni Ate J B. <laughs> Oh, tingnan nyo, no? Nakasmile na lang si Ate J B, dear friends. Kasi nga, ak- ako yung nagkamali. Akala ko isang pack na pindot ni Ate J B. Isang, ano pala, isang box. So, second time na nagkamali si Ate J B. Noong nakaraang buwan, kaibigan, ito po, no? Si Wings uh, Solve na Orange, dear friends, Wings Powder. Isang box rin yung napindot ko. Buti na lang, mabintang mabinta po si Wings Powder. Pero sa eggnog, kaibigan, hindi siya masyadong talagang mabinta. Lalo na ngayon, walang klase, walang pasok sa school, eh. Walang mga students na uh, <laughs> dadaan sa aking tindahan. Paano ito mabinta, no? Yan, so matagal pa bang <laughs> expiration date nito? Titingnan ko, no? My goodness. Oh my goodness, October. Ah, okay lang, October pa pala. <laughs> Ngayon ay June, July, August, September. Meron pa tayong apat na buwan, kaibigan. Siguro naman maubos ito within four months. Kasi kaibigan, hindi talaga masyadong mabinta yung eggnog ko. Bumili lang ako kasi minsan naghanap. Ang mabinta sa akin yung mga matatabang na biscuit katulad ng mga Skyflakes, <laughs> Rebisco. Ayan, di, ipapakita ko lang sa inyo yung aking lalagyan ng biscuit, ha? Hello, Princess. Tingnan nyo, no? Ayan, so wala nang laman yung ating biscuit. Kaunti na lang ang biscuit section. Meron pa kaibigan, kaunti na lang. Kaya nga nag- nag-order na tayo kay grocery. Pero yun na nga, si eggnog na naging one box. <laughs> Kaibigan, dapat talaga ha, before kayo magpindot-pindot dyan, no, sa online, eh check mo nyo po, hindi lang isang beses, dalawang beses, kung pwede tatlong beses, no? Para hindi kayo magkamali. Oh my goodness. <laughs> Ayan, hindi ko alam kung pwede ba isauli o ito or hindi. Siguro ititinda ko na lang kaibigan one box. So, ten box there, friends. ten packs ba ito? First time ko po kasi yung mag-order ng one box na biscuit. Kasi kaibigan, hindi talaga mabintang mabinta si eggnog. <laughs> Ayan, so, I learned from my mistake, kaibigan. Sa pangalawang pagkakataon, nagkamali na naman ako. Oh my goodness, sana lang, no? Sana talaga kaibigan mabinta ito. Yung puhunan ni Ate J B, hindi na, hindi na naman ma-roll agad-agad kasi matitingga dahil sa eggnog. Pero sana ma mabinta ito kaibigan, ha? Again kaibigan, i-check natin mabuti bago tayo mag-check out, <laughs> okay? Ayan, lesson learned.
Ayun mga kaibigan, ha, nasabi ko na po sa inyo <laughs> yung pagkakamali na nagawa na naman ni Ate J B. No, hindi ko na lang patataasin yung ating video kasi nakita nyo naman, no, halos kaunti na lang talaga, halos maubos yung laman ng ating tindahan. Magdi-display pa po si Ate J B kasi nga nag-deliver na si grocery. I-display ko po, no? Uh, para naman mapuno na naman yung ating tindahan. Again kaibigan, ha, I'm just reminding you na sana mag-ingat kayo <laughs> itong order-order natin, no? Lalo sa online dear friends, minsan nagkakamali, nagkakamali talaga tayo. Ay, naku, buti na lang biscuit, buti na lang uh, biscuit talaga. How about, siguro kaibigan, much worse kung yung na-order ko kaibigan, yung mga pangsahog sa salad.
Yung mga condensed milk, yung mga cheese, oh my God, yung Nestle cream, hindi po sila fast moving kaibigan, no? Mabuti na lang dear friends talaga biscuit. Kahit papano, may mga bata po na bumibili ng biscuit dito sa aking tindahan. So, again kaibigan, mabuti na rin yung una kaibigan, wings powder, orange color. Ay mabinta, mabinta po yung orange na wings sa aking tindahan, kaya okay lang. So, kaibigan, sana nyo, uh, again, uh, please, no, tingnan natin mabuti yung ating orderin. Huwag tayong click na click, pindot ng pindot, <laughs> kaibigan. Ang hirap. Oh. Hindi ko po alam kung pwede bang isauli, pero it, pagkakamali ko kasi, it's my fault, it's my mistake. Siguro, ah, hindi siguro, hindi ko na lang talaga ipapaalam kay grocery, no, kasi nga kasalanan ni Ate J B. Kaya sana kaibigan, no, again, please, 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 huwag basta click, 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 huwag, huwag basta pindot, pindot, okay? Magka, meron talaga tayong mga pagkakamali na nagagawa, no, sa ating negosyo, minsan sa ating personal life. Kaya kailangan matuto tayo kaibigan. No? And gawin na lang natin itong uh, lesson, no? Lesson learned kaibigan, para sa susunod, iwasan natin itong gawin. Okay? Dahil kaibigan, pag parati natin itong nagagawa, natitiyak ko talagang malulugi ating negosyo kaibigan. Ang hirap mawala sa atin yung pinaghirapan natin na business. Okay? Again kaibigan, ha? Thank you so much at tinapos nyo hanggang dulo yung aking video. Thank you so much. Alam ko makakatulong po ito sa inyo. Huwag mo lang kalimutan kaibigan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasinso ang buhay natin. Basta masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Aasinso po tayong lahat. Claim it. Again, thank you so much. God bless.